Bahala kayo kung anong gusto ninyo na tao. Inyo yan. Ang akin lang, pagdating ng panahon, and he is a very weak leader.
May drug addict tayo na presidente. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Noong twenty sixteen, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities, mga artista. Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako. Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bongbong.
Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
Pilipinas, luha mo'y bumabaha. Sa bawat daan, sigaw ng pagdurusa. Yaman ng bayan, ninanakaw. Puso ng tao'y sugatan at sumisigaw. Bakit ang pangako'y puro salita? Ang hustisya'y tuluyang nawala. Ngunit sa puso ng bawat Pilipino, may apoy na di ninyo matutupok. Hindi pa tapos ang ating laban, may bukas pa para sa ating bayan. Sa bawat sakit at kahihiyang tangan, may pag-asang sisikat kailanman. Bumangon ka, Pilipinas, huwag mong hayaang sila'y maghari. Ang dangal mo'y kayaman ng wagas para sa anak mo't sa ating lahi. Bumangon ka, Pilipinas, panahon na para ipaglaban. Sa gitna ng dilim at korupsyon, ang liwanag mo'y muling sisikat. Sa bawat puso ng nagmamahal, may tapang na handang lumaban. Kapit kamay nating isisigaw, ang bayan natin muling babangon. Bumangon ka, Pilipinas, huwag mong hayaang sila'y maghari. Ang dangal mo'y kayaman ng wagas para sa anak mo't sa ating lahi. Bumangon ka, Pilipinas, panahon na para ipaglaban. Sa gitna ng dilim at korupsyon, ang liwanag mo'y muling sisikat.
Pakinggan mo ang boses ng masa, sigaw ng puso ay may pag-asa. Walang gabi na hindi lilipas, ang bukas ay ating makakamtan. Bumangon ka, Pilipinas, huwag mong hayaang sila'y maghari. Ang dangal mo'y kayamanang wagas para sa anak mo't sa ating lahi. Bumangon ka, Pilipinas, panahon na para ipaglaban. Sa gitna ng dilim at korupsyon, ang liwanag mo'y muling sisikat. Pilipinas, mahal ka namin, ang pag-ibig namin ay di magmamaliw. Bumangon ka, aming minamahal na bayan, ang bukas mo'y muling sisikat.